Yung mga mountain, may mga sa demonyo, mga demonyo na.
Talagang mahirap. Putang na buti nga talambat sa ay.
Eh bukas, napakasakit ang mga binti natin na ito. Buti ka mapagkambi pa ako ng ano.
Talampakan ko.
Yung gata, lumabas, yung gata. Wala na, sebo, lumabas.
Ayoko na, sayang yung inipon kong taba. Tangina na, sasayaw na lang ako sa susunod, di na ako aakyat.
Tumitsura ng put ko. Lahat naman. Lahat naman.
Buti lang ay pitang itsura, may puta na ako eh.
Oh. Lahat naman.
Oh.
Putang ina, akala mo napakababa.
Oo, oh, napakalapit eh.
Sobrang taas pala, puta. Pagka inakit mo, napakahirap na.
Magbababad na lang ako mamaya doon sa tubigan. Napakahapde oh, putang ina.
Ikaw sugat ka ba?
Pare, eh,
Ay, gumulong.
Hindi na gumulong.
gumulong kaya.
Paano ba sila
Nasaan ba?
Ay, gumulong si Tonton eh.
Meron nata sa gulong nga inabot.
Doon Lunes may pagbaba na rin.
Putang ina ka. Napakasakit. Bukas na maga pag nakatayo yan.
Tara, baba tayo!
Oo.
Tumatakbo akong ganyan.
Tara, tara, huwag tayo maghiwa-hiwalay.
Tumayo akong ganyan. Bigla akong natakbo.
Puta, mahirap hiwa-hiwalay.
Mamaya tayo mas putang mapapahinga din eh.
Oh, team, bababa na kami. Di namin nakita kalaban. Nabugbog lang yung isa namin.
Yeah, fuck you! Putang ina nyo.
Nabugbog na isa namin kasama.
Ano, nagtaob. Yung madamit na huli na.
Taob! Taob!
Eh, tao ba?
Taob!
Knockdown!
Putang ina, di na ako uulit dyan.
Pala na-video mo si Tom. Ano? Pwede sa
Saan ba tayo bababa?
Lapak-lapak yung ano ko.